Oh, dito na pala JC yun. Sakto. Gandang video to. 10 seconds muna sa'yo, son.
Yun, may pang-content na.
May pang-upload na sa page. Ay, gilid, gilid, may motor. Hoy, King! Sabay-sabay na! Mga ensayado, mga nakakas, oh. Ay, hindi. Tatlo lang pala kami nakakas. Hoy, hoy, Gab, Gab, ano, ano? Sabay-sabay na! Ensayado to si Gab eh. Ako nga rin eh, pero di na kaya ng hita ko eh. Kaya wala na yung tukso na yan. Ah. Si King, si JC, it's me, Brooke.